Hello guys, mga unta ninyo ang among sudan karon kay kining piniritong isda matambaka og naay kanang gisabaw na itlog nga naay cornstarch, guys. So mga unta ninyo, kain tayo guys. Mag voice over muna tayo ngayon dahil may music na naman. Agoy! Kumusta, kumusta ang lahat? Uh, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng pumunta sa aking live kagabi. Mm. My friend Julie Hatten, thank you so much. Ma'am Eileen the Explorer, Kyle Castro the Drummer Boy, Ate Ima T V, maraming maraming salamat sa aking pinsan na si Agnes Sastra Space. Daghan kayong salamat. Uh, Gina, Ginald Vlog, thank you so much. And also Tita Iman Channel, maraming maraming salamat Tita Iman. Music and et cetera Vlog, Ma'am Lotus Vlog fifty-seven, daghang salamat. And also to Ate Leah, the Forever Youngs, maraming maraming salamat. So guys, thank you po talaga sa lahat, sa lahat ng mga pumunta, sa mga sumisilip-silip sa aking mga uh, ginagawang live every night. Uh, daghang kayong salamat. Mga unta ninyo ang among sudan kay kini laging piniritong isda kay mo po ni paborito nako guys ba. This is my favorite isda kay hindi siya madugo, kumbaga hindi siya mataas sa uric. <coughs> So daghang kayong salamat guys. Ayan, kain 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 kain. Bitaw. Oh, grabe. Kakahapon medyo konti lang yung customer namin kahapon sa bar guys. Mga ilang ano lang, mga one, two, three, four, five, anim na table, so hindi masyadong busy. So ayan. Ayan yung ulam namin. So once again, maraming maraming salamat to Shirley Hatin, Eileen the Explorer, Kyle Castro the Drummer Boy, uh, Ate Ima T V, Sastra Space, Ginald Vlog, Tita Iman Channel, Music and et cetera Vlog, Lotus Vlog fifty-seven, and the Forever Young. Thank you, thank you, thank you all so much for always uh, coming sa ako ang live <clears throat> para maibalik yung aking W H. <laughs> Uh, kahirap mag ano guys, kahirap mag-ipon ng W H ay. Grabe. Araw-araw ako nag-live pero ang kunti, ang liit lang ng nadadagdag na W H sa aking munting tahanan. Pero laban-laban pa rin tayo.
Ganyan lang talaga ang buhay. So patuloy tayong magkain-kain kasi para may pang ano lang tayo, may pang-upload lang tayo. Mega, mega, mega love shout out sa lahat sa aking team pusa. <laughs> Sa aking team Pusang Gala, maraming maraming salamat sa inyong mga pasilip-silip, uh, pa-play-play.
Saman.
Uh, <laughs> kahit na hindi na ako nakapag-support masyado, guys. Uh, sa mga andyan palagi, maraming maraming salamat. Patuloy, tayo, patuloy lang tayong magkain-kain para meron tayong mga content-content, guys. <laughs> Call L M A. Daghan kay salamat, Call. Kanang dili na jud kay ko maka-adto sa inyo mga live, guys, kay uh, busy na rin. So once again, maraming maraming salamat. Og diri na lang ni taman ako ang video. Daghan jud kayong salamat, maraming salamat for always an ending support sa aking channel. Og dinhi lang taman, daghan kaayong salamat sa tanan.